Hunyo 26 at nandito po tayo sa tanggapan po ng NIA-UPRIIS Division 5. Ating po makakapanayam si Engineer Jobo Lee. Siya po ang OIC ng operation ng Division 5. Magandang umaga, sir.
Yan, magandang umaga din po.
Engineer, nais lamang pong namin malinawan yung tungkol po doon sa nababanggit po sa amin ng mga charge chairman na nito pong nakaraang dayatan, ang Division 5 daw ay nagpalista ng mga magsasakang gumamit ng bombang patubig dahil hindi ito inabutan ng tubig sa Pantabangan at makatatanggap po sila ng financial assistance dahil nga kumonsumo ng krudo. At nababanggit din po na magbibigay din ng makinang patubig. Hindi lamang daw makina, pati water pump, isasalpak na lamang daw sa tubo. Eh, nung nakaraang dayatan po yon at hinihintay nila kung ano po yung, kung kailan po darating.
Yan. So magandang umaga po sa ating lahat. Tama po na nagpalista po ang NIA-UPRIIS Division 5 ng mga kamagsasaka po natin na gumagamit ng bomba at yun po mga nagbobomba po sa mga ilog po natin at creek. So ito po ay sa kadahilanan na ito po yung gagamitin natin para po makapagprograma tayo para po dito sa panag-ulan. Sapagkat po ang tubig po ng Pantabangan Dam natin ay hindi nagiging sapat upang patubigan po yung mga bukirin po natin ngayong panag-ulan. Kaya po, hiningi po natin yung listahan po ng mga kamagsasaka po natin na gumagamit po ng bomba at nagbobomba po sa mga ilog o creek upang yun po ang iprograma po natin para po mataniman po ngayong panag-ulan. So nililiwanag po namin na kinuha po namin yung listahan para po maiprograma ngayong tag-ulan at ang NIA-UPRIIS Division 5 po ay wala pong programa na magbibigay po ng fuel subsidy o bomba sa mga individual na farmers. So nililiwanag ko po ulit, ang NIA-UPRIIS Division 5 po ay wala pong programa na magbibigay po ng fuel subsidy o mga bomba sa mga kamagsasaka po natin. Ngunit po ang NIA-UPRIIS Division 5 po ay nagprograma ng mga solar pumps upang makadagdag po sa mga matutubigan po nitong panag-ulan at sa mga susunod pa pong taniman. So meron po tayong naipropose na 28 units ng 10 horsepower na solar pump. So meron po tayong tatlo sa Guimba, 13 units po sa Muñoz at Llanera, at meron po tayong 12 units sa Tarlac. So yun po yung naging intervention po ng NIA-UPRIIS Division 5 sa naging kakulangan po ng patubig po galing sa Pantabangan. So inuulit ko po, wala po tayong programa na magbibigay po ng fuel subsidy at ng mga patubig or bomba po sa ating mga kamagsasaka.
Ayan.
So yun po.
Eh, sa hinaharap po kaya, meron kayang ganyang fuel assistance? Kasi yung Department of Agriculture may mga ganyang subsidy. Dito po sa NIA, sa hinaharap.
So yun po, yung pong kinuha po nating listahan ng mga kamagsasaka po natin na gumagamit ng bomba na hindi po naaabutan ng tubig po ng Pantabangan, ay hiningi po yun ng Department of Agriculture. So, posible po na sila po o yung Department of Agriculture po ang magbigay po ng fuel subsidy. Dahil nababanggit din po nila yun pag nagmi-meeting po tayo sa Regional Confederation ng Irrigators Association. Sa DA po ang programa po ng fuel subsidy at po mga bomba. Ang NIA po ay hindi po nagbibigay or wala pa pong programa ng fuel subsidy at pagbibigay po ng bomba sa ating mga kamagsasaka.
Ayan. Maraming salamat po, Engineer.
Maraming salamat din po.